Nagbuga ng water cannon ang China sa mga sasakyang pandagat ng B F A R sa humanitarian mission sa West Philippine Sea. Umani ng pandaigdigang pagkondena ang mga naging hakbang ng mga barko ng China noong Sabado at paulit-ulit na gumamit ng mga water cannon laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na patungo sana upang maghatid ng tulong sa mga mangingisdang Pilipino malapit sa Bajo de Masinloc. Kinundena ng National Task Force for the West Philippine Sea ang iligal at agresibong aksyong ginawa ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia laban sa mga sibilyang sasakyang pandagat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagsasagawa ng regular na humanitarian at support mission. Sinabi nito na ang mga barko ng B F A R na Datu Sanday, Datu Bangkaw at Datu Tamblot ay nasa one point four hanggang one point nine nautical miles mula sa Bajo de Masinloc, kilala rin bilang Scarborough Shoal, upang maghatid ng subsidy ng langis at grocery pack sa mahigit tatlumpung Filipino fishing vessel nang mangyari ang pag-atake. Sinabi rin ng task force na gumamit ang China ng mga water cannon nito na hindi bababa sa walong beses. Ang maritime militia nito ay iniulat din na nagsasagawa ng mga mapanganib na maniobra at nag-deploy ng long-range acoustic device laban sa mga sasakyang pandagat ng B F A R, nagdudulot ng matinding pansamantalang discomfort at kawalan ng kakayahan sa ilang mga tripulanteng Pilipino. Samantala, ang mga kagamitan sa komunikasyon at nabigasyon ng Datu Tamblot ay dumanas ng malaking pinsala dahil ito ay direkta at sadyang pinuntirya, dagdag pa ng N T F W P S. Sinabi rin ng mga otoridad ng Pilipinas na nagtalaga ang China ng mga rigid hull inflatable boats para ikalat at itaboy ang mga Filipino fishing vessel na naghihintay ng tulong mula sa B F A R. Idinagdag nito na ang mga lokal na mangingisda ay nagdokumento sa Chinese Coast Guard na nagde-deploy ng isang maliit na bangka sa umaga upang iligal na mag-install ng isang lumulutang na harang sa Timog Silangan na pasukan sa Bajo de Masinloc, kaya naging hadlang ito sa pagpasok ng mga barko ng B F A R. Pinanghahawakan ng Pilipinas ang soberanya at jurisdiksyon sa shoal at territorial sea nito, giit ng N T F W P S. Nilinaw din ng twenty sixteen Arbitral Award na ang mga Pilipino ay may tradisyonal na mga karapatan sa pangingisda sa tubig ng Bajo de Masinloc na protektado ng international na batas. Iginiit din nito na agad nang itigil ng gobyerno ng China ang mga aktibidad na lalabag sa soberanya ng Pilipinas. Mahigpit naming iginigiit na ang mga sasakyang pandagat ng China na ito ay umalis kaagad sa Bajo de Masinloc, sabi pa ng task force. Ilang opisyal mula sa ibang bansa ang nagpahayag ng pagkabahala at tinuligsa ang pag-atake ng water cannon na hindi lamang ito ang naging una mula sa China ngayong taon. Hindi bababa sa tatlong pagkakataon noong Agosto at Nobyembre ang mga barko ng Chinese Coast Guard ay nagpaputok ng mga water cannon sa mga sasakyang pandagat ng Philippine Coast Guard sa kanilang paglalakbay upang magdala ng pagkain at mga supply sa mga tropang militar sa Ayungin Shoal. Sinabi ni United States Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson, Japanese Ambassador Koshikawa Kazuhiko at British Ambassador Laure Beaufils na ang pag-uugali ng China ay hindi lamang lumalabag sa international na batas kundi nagdudulot din ng panganib sa buhay at kabuhayan. Kinundena din ni Canadian Ambassador David Hartman ang delikado at escalatory actions ng China habang muling pinagtibay ang suporta ng kanyang bansa para sa arbitral award na kumikilala sa mga karapatan sa soberanya ng Pilipinas sa mga lugar sa loob ng eksklusibong economic zone nito sa West Philippine Sea. Samantala, binanggit ni European Union Envoy Luc Veron ang kahalagahan ng United Nations Convention on the Law of the Sea Dispute Settlement Mechanism sa pagpapanatili ng rule of law. Ang twenty sixteen UNCLOS Tribunal Award ay legal na may bisa at kapaki-pakinabang para sa mapayapang paglutas ng mga hindi pagkakaunawaan. Samantala, pinaninindigan ng China na mayroon itong hindi mapag-aalinlangan ng soberanya sa pinagtatalunang karagatan. Iginiit ng China na ang Pilipinas ang nanghihimasok sa teritoryo nito at patuloy na tinatanggihan ang landmark ruling na nagpawalang bisa sa malawakang pag-angkin nito sa halos buong South China Sea.